Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Mayo 11, 2002. Sa araw na ito, na may kasamang init ng pista ng mga ina, maglaan ka ng ilang sandali upang magmuni-muni sa natatanging enerhiya na pumapalibot sa iyo. Bilang isang Aquarius, ang kasiyahan sa paglabag sa mga inaasahan ay kadalasang gumagabay sa iyong landas, na nagtutulak sa iyo upang tuklasin ang hindi karaniwan. Yakapin ang diwa ng pagsalungat sa pangkaraniwan sa araw na ito, dahil ang universo ay nagsisilbing imbitasyon upang lumabas ka sa iyong comfort zone at sumubok ng mga bagong bagay. Ang pagtanggap sa ganitong enerhiya ay magsisilbing hudyat para sa iyong mga susunod na hakbang, kaya't magtiwala ka sa iyong kakayahang maging bukas sa mga posibilidad na malayo sa iyong nakasanayan. Habang tinatahak mo ang iyong araw, maging mapanuri sa kung paano maaaring maapektuhan ng iyong pakiramdam ng pagiging malayo o aloof ang iyong mga iniisip at mga hakbang. Ang ganitong pakiramdam ay nagiging isang pagkakataon upang baguhin ang anumang negatibong enerhiya patungo sa isang makulay at makatawid na layunin. Ituon ang iyong lakas at diwa sa mga malikhaing gawain o proyekto na maaaring magsimula ngayon. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon para magtayo ng bagong mga ideya at pagnanasa na makatutulong sa iyong paglago at pagkatao. Huwag hayaang ang pagiging malayo ay magdulot ng kalituhan, bagkus gamitin ito upang mapagtanto ang iyong sariling lakas at kahalagahan sa iyong mga gawain at pakikisalamuha. Ang enerhiya ng iyong pagiging malikhain at natatangi ay magsisilbing gabay upang maging produktibo sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Hindi mo kailangang sundin ang mga tradisyonal na pamamaraan o pananaw ng iba, kundi yakapin ang mga bagay na makapagpapasaya sa iyo at magpapalawak sa iyong pananaw sa mundo. Huwag mag-atubiling tuklasin ang mga bagay na hindi mo pa nasusubukan, at patuloy na mag-eksperimento upang magamit ang mga bagong karanasan bilang inspirasyon sa iyong mga layunin. Sa ganitong paraan, matututo ka ng mas maraming bagay tungkol sa iyong sarili at sa iyong mga hangarin sa buhay na magbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa iyong tunay na katauhan. Dahil sa kasalukuyang mga impluensya, maglaan ka ng oras upang pag-isipan ang mga ideya at proyekto na dati ay hindi mo tinutukan. Maaaring ito na ang tamang pagkakataon upang magbalik loob sa mga bagay na minsang iniwasan, na nag-aalok ng pagkakataon upang magpatuloy sa iyong personal na pag-unlad. Huwag hayaan ang mga nakaraang takot at hindi pagkakaunawaan na humadlang sa iyong progreso. Sa halip, gawing lakas ang iyong mga pagkatalo at kabiguan.
Ang iyong kakayahang bumangon mula sa mga pagsubok ay isang mahalagang bahagi ng iyong tagumpay. Dapat mo ring tandaan na ang iyong kalayaan at pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay nagiging susi sa iyong tagumpay sa araw na ito. Sa aspeto ng mga relasyon, mahalaga na maging tapat at bukas sa iyong mga nararamdaman. Ang iyong natural na pagiging malaya ay maaaring magdulot ng mga sandali ng kalungkutan o pag-iisa, ngunit ito ay isang pagkakataon upang maunawaan ang iyong mga pangangailangan at mga hangarin sa buhay. Isang malaking bahagi ng iyong paglago ay ang pagpapakita ng malasakit sa iyong sarili, pati na rin sa iba. Subukang maglaan ng oras para sa mga taong mahalaga sa iyo at pahalagahan ang mga koneksyon na nagpapalakas sa iyo. Ang mga pag-uusap na may malalim na kahulugan ay maaaring magbigay ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga relasyon at makatutulong sa pagbuo ng mas matibay na bond sa iba. Ang iyong pag-isip ngayon ay may potensyal na magdala ng matinding pagbabago, kaya't maging handa sa mga sorpresa at mga pagkakataon na magbubukas sa iyong landas. Magtiwala sa iyong likas na kabutihan at sa iyong kakayahang mag-adjust sa mga pagbabago. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon na mas mapalalim ang iyong pagkakakilanlan at mas maunawaan ang iyong tunay na misyon sa buhay. Ang mga simpleng gawain ay magbibigay sa iyo ng malalalim na aral at magbubukas ng mga pinto para sa mas mataas na layunin. Sa aspeto ng mga swerte, ang iyong swerteng kulay ngayon ay asul, isang kulay na simbolo ng kalinawan at pagninilay-nilay. Ipinapaalala sa iyo ng asul na maglaan ng oras upang magmuni-muni at hanapin ang tamang direksyon sa iyong buhay. Ang swerteng numero ay 6, isang numero ng balanse at pagkakabuo. Ang 6 ay nagsasaad ng mga pagkakataon para sa harmonya sa iyong buhay, kaya't yakapin ang mga pagkakataon na magdudulot ng kapanatagan. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay maaaring maglaman ng mga aktibidad na magdadala ng personal na pagpapalawak, tulad ng pagbabasa, pagsusulat, o anumang gawain na magpapalalim sa iyong kaalaman at kaisipan. Maging bukas sa mga aral na hatid ng bawat karanasan. Ang iyong gabay ngayon ay ipagpatuloy ang mga hakbang na nagsusulong ng iyong mga layunin. Maging matyaga at magtiwala na ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng kaalaman at karanasan. Ang iyong lakas ay matatagpuan sa iyong kakayahang magpatawad sa iyong sarili at sa iba, at sa pagtanggap sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Magpatuloy sa pagiging tapat sa iyong mga layunin at huwag mawala ng pag-asa, kahit na may mga hamon sa daraanan. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa iyong tagumpay. Sa pagsasara ng araw, maglaan ka ng oras upang magpasalamat sa mga biyaya at mga aral na natamo mo. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at ang pagtanggap sa iyong sariling kalayaan ay magdadala sa iyo ng mas malaking kasiyahan at kapayapaan sa iyong buhay. Patuloy na lumakad ng may tiwala sa iyong sarili dahil ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.